So yan mga idol, good morning. So may papakita ko sa inyong bad news. Yeah. Oh. Wala na silang itlog, idol, oh. Ito, wala na silang itlog. Hindi sila nagpisa ngayong buwan. Malakas mo kumala. Pati. Pati. Tsinelas ka, tsinelas. Tsinelas yung aking body. Tsinelas ikaw. Para ano sa mga ko kay mama. Hindi. Eh? Hindi ka. Taas mo paa mo. Ay, mama. Ano kaya yun? Nakain pa nga si Papa eh. Ayan. Tapos na si Mama oh. Tapos na. May itlog na sila. Galing. Egg. Egg yan, egg. Egg. Opo. One egg. Opo, one egg na. Galing. Opo, egg. Egg. May egg na sila. Oh, egg.
Egg. Opo. Bantay mo yung pati. Opo, bantay mo yung pati ha. Baka mawala yung egg ha. Bantay mo yung pati ha. Mama, may egg na sila. Bantay tayo dyan.
Diyos ko, matutuluan ko na ano.
Ay, mama.
Bakit? Bakit? Teka. Ayun. Teka lang, isa ipit. Ay, isa ipit lang.
Ang gaga iya. Ayan na naman siya.
Minsan, nilalanas na ang damit ko, mama. Ay, tingnan may rabbit, oh. Kinakagat niya, oh. Ha? Maglalaba muna ako bago tayo mag-ano. Ano naman ako?
Aray.
Ika nga.
Yung unang away siya, oh. Hindi yan kontento pag hindi siya nakikipagkarutan. Hindi mo. <laughs> Hinabol pa ang kamay ko. Ang galing. Galit na galit ah. Kami dyan, we. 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 Oh, lumabas. Ayan. Set.
Naglalamas ako ng damit.
Saglit lang. Ang gawalisan ko lang yun.
Iwan ka na. Iwan. Iwan na mama mo, iwan. Iwan.
Ang babanggain yung pinto ah.
Iwanan ba kita?
Pabebe.
Yun.
Pabebe pangit.
Iwanan ba kita?
Pabebe pangit.
Bakit ba? Ano sabi mo?
Pangit. Pabebe pangit.
Ano yan? Hindi ka na natulog, Let? <laughs>
Ano tayo nag-uwi?
Ano na yun eh, mag 10:20, parang 10:20 na ata yun. Sa 10:10.
11, ano, 11.
Ay, hindi. 11 ba yun? 11:20.
Kasi tayo nakauwi? 11:10 ako nasa ano eh, nasa daan na eh.
Aga pa kayo nakauwi.
Maaga pa ba?
Oo.
Mga 10,
So ayun mga idol, update ko na lang kayo bukas. Good morning, bye-bye.